Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon ang tila pasaring ni Ai-Ai delas Alas sa di umano'y kabit ng kanyang asawa. Ayon sa ilang ulat at netizen sightings, nasambit umano ng aktres ang matatalim na salita kung saan tinawag niyang pangit at pokpok sa Farmers Cubao ang babaeng umano'y karelasyon ng kanyang asawa.
So ikaw pala yung asawa. Hindi na ako magtataka kung bakit may kabit. Ganto ba naman itsura, hindi pagpapalit? Ito ay laban sa pagitan ng asawa at kirida. Isang malinis at matino at panirang kontrabida. Basta kabit, masama agad. Tapos ikaw na yung perpekto. Tandaan mong hindi maghahanap ng iba kung tinuruan mong makontento.
Ikaw pala yung kabit ng asawa ko. Ang pangit mo. Mukha kang pokpok sa Farmers Cubao. Yung nag-aabang ng lasing na bagong sahod. Ikaw yung babaeng nilalako ng babaeng bungal na mukhang parot.
Bagamat hindi pa direktang nagkukumpirma si Ai-Ai tungkol sa isyong ito, mabilis na kumalat ang balita sa social media, dahilan upang umani ito ng samut-saring reaksyon mula sa netizens. Maraming netizens ang nagpakita ng suporta kay Ai-Ai, lalo na ang mga nakaka-relate sa pagiging asawang niloko. Ngunit may ilan ding nagsabi na mas mabuting manahimik na lang siya at iwasan ang gulo. Sa ngayon, nananatiling tahimik ang kampo ng aktres tungkol sa usapin. Wala pang kumpirmasyon kung ano ang tunay na nangyari at kung may plano siyang magsampa ng kaso o magsalita tungkol dito. Kung totoo man ang mga pasaring ni Ai-Ai, sa tingin mo, tama ba ang ginawa niyang pagbibitiw ng matatalas na salita o mas mabuting hinayaan na lang niya ito?